Oh. Go!
You go! How about you? Here, put it there. Put it there. Throw, throw the fish. Ano ba lalapit sa atin na baby eh? Pag nakatalon yung dito sa taas. More, more.
Dito kaya, ma'am, magsisalunan siguro yan.
Kaya nga, mababaw.
Diyan.
Ah, nakita ko lumalabas yung ulo, gross. Oh, dito kay Manang. Oh.
Sige, sa akin.
Ayan, sa'yo. Oo, sayang mo talaga, lalaki ng ulo yan. Kay Manang, oh. Ay, Manang, oh, gross.
<laughs>
Ah, gross, Manang. Ang slimy kasi. Oh, last na to, wala na, no more.
Ang galing!
Look at the giant one, baby. What's gonna happen? It's a big one.
Kaya, oh, mas maganda nga, paakyatin dito eh. Paakyatin mo dito, ma'am. <laughs> Paakyatin mo, ma'am.
Eat, baby. Eat, baby. Eat, baby. Eat, eat.
Oh,
Eat. Eat, baby.
Ang laki ng nguso.
Eat, baby.
Ayaw nilang may tomato sauce, ma'am.
Bawal, bawal, baka mamatay.
Ah, sayang. Ang ganda sanang paakyatin. Oh, ang dami pang ano, oh.
Dapat may nagbo-buffet tayo dito.
Kukunin. Kukunin, magdala ng ano, sir na.
Pag nag-buffet tayo dito, dapat yung ano sa buffet yung tinapay ba naman?
Dami. Oo. Sarap sana paakyatin dito, oo.
No?
Lalaki ng mga ano nila.
Laki ng ulo, ay, malaki pa sa tuhod mo.
<laughs>
Okay.
You want
Oo, may dambuhala pa pala yan. Nagsilabasan yung malalaki. Oo, oo, oo.
Oh, oh, baby.
No, no.
<laughs> Ah, pinakamalaki.
Yung paa ni baby very small, han, baka kainin ng fish.
Akala nila ano, <laughs> pagkain.
Baby, baby. Oh, stand up, stand up.
Okay, no more. Let's go now. I'm gonna wash my hands.
Say bye-bye to the fish.